Okay guys, mag-unboxing tayo ngayon. Alam nyo ba, itong parcel ko na to, in-order ko talaga to dahil sa aking migraine. Lagi akong nagkaka-migraine before and after kong datnan. Kaya naman, dahil sa marami akong magagandang reviews na nakita dito, bumili na talaga ako. Itatry ko to dahil super curious na ako. Hmm. Alam nyo, na-open ko pa lang siya, nangangamoy na. Oh, I'm so excited about this one. Tingnan nyo naman siya. Ito yung Hongthai na super trending ngayon. Ang dami atang sakit ang ulo ngayon sa maraming mga negative na balita. Okay, ang Hongthai brand. Ayan. Malaki pala siya. Diba? Alam nyo, binuksan ko pa lang yung parcel. Nangangamoy na siya. Siguro dito, linagyan siguro nila ng ano, ng paamoy. Kasi ito yung naamoy ko, parang herbal eh. Okay, titingnan natin. Kasi wala naman dito. Hindi naman siya maaamoy kapag ka-close. Pero dito mismo sa lagayan, nilagyan ata nila ng scent. Kasi may naamoy akong herbal. Mmm! Ang bango, guys! Legit! Legit nga! Legit nga ito. Nakaka-relax siya. Titingnan natin, ha. Kaya ako naman gagamit nito, don't worry. Ayan. Ayan ang laman niya. Ayan. Diba? Pero pag open mo, ano naman, ang, ang sarap sa pakiramdam. Hindi walang, ka, o, walang halong ka-O A yan. Ang sarap sa pakiramdam. Must have talaga to ng mga kagaya ko na inaatake lang lagi ng migraine. At siguro sa mga mahihiluhin sa biyahe, nabubulol na naman ako. Sa mga mahihiluhin sa biyahe and sa mga may vertigo, bumili kayo nito.